So ayan mga kapatid, may dumating ulit tayong parcel from Pasay. Ayan, shoutout po kay Sir Joel. Ayan, at sa mga anak niya na nagpadala nitong 5 peso coin na hard to find year 2006. So tara mga kapatid, samahan niyo po ako para maipakita ko rin sa inyo mga kapatid yung mga nabibili natin. So ayan. So marami pa po tayong binibili mga kapatid. I-double check nyo lang po mabuti kung ano-ano pa po yung mga binibili natin. So kadalasan ito po yung nabibili natin, mga hard to find, year 2006 na 5 piso at 10 peso coin at syempre yung 1 piso coin. Ayun. So bali nandito, ayun mga kapatid, nakapana natin yung 5 piso coin. Ayan, na hard to find, year 2006. So i-check natin mga kapatid kung legit nga ba to. Ayan. So actually mga kapatid, di pa naman po tayo napapadalhan ng mga coins na hindi tugma. Ayan. Mini-make sure natin na tugma po yung mga coins na binibili natin sa lahat ng mga viewers at sellers na nagbebenta dito sa Usapang Barya. Okay? So ayan mga kapatid, isusum lang po natin yung camera. Ayan, medyo malabo lang. So ito po ay 5 peso coin BSP series na kadalasan nating binibili hanggang sa ngayon. Ayan, year 2006 po. So kadalasan ganito po yung binibili natin at marami pa pong naliligaw. Ayan, magugulat na lang kayo, makakakita kayo ng ganitong uri ng klase ng 5 peso coin na tinatawag nating rare coin o hard to find coin na pwede nating bilhin sa inyo, okay? So mag-message lang kayo agad-agad sa ating Facebook page, Barya Official Page 2.0, wala nang iba mga kapatid. Yan lamang po ang ating Facebook page. So dapat tugma po yung taon ng inyong mga inaalok. So marami pa po tayong binibili. Year 2007 na 10 piso, year 2009 na 10 piso, 25 centimo coin yung dilaw na year 2006. Yun din po binibili rin po natin. So yan po mga kapatid, year 2006. Ayan. Very fine condition pa siya at wala namang gaanong dents. Okay? So maraming salamat po sa ating seller, Sir Joel, at sa inyong anak. Ayan. Marami pong salamat, napakabait kausap. At sana po mabentahan nyo po ulit ako. Okay? So yun lang po, in-update ko lang po kayo mga kapatid. At marami pong salamat sa pagsama palagi sa ating mga updates at sa mga nabibili nating coins. Okay? So abangan nyo pa mga kapatid yung mga parating natin na error coins, silver coins. Ayan mga kapatid, isi-share ko sa inyo yun mga kapatid. Lahat po ng nabibili natin. Okay? So marami pong salamat and keep safe, happy hunting mga kapatid.